Guys. Sa su- kasi pag may ano guys, pag malapit ng Ramadan, namumunga yung mangga. Eh, don't worry. Ako pa guys, mayroon pa dito. Hmm, ambot, anong klase tong mangga to? Indian yata to. Ayan. Ago, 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 malaki na oh. Ayan oh. Wow. So amazing. Kupay sa wahid. Maliit lang yun, yung, yung ano niya, katawan niya. Ayan lang siya oh. Oh, mayroon pa. Yun guys oh. Ayun oh. Ayun, dalawa pala. Malaki na. Oh my goodness. Pag malapit ng Ramadan, namumunga to dito sa likod ng bahay namin guys. Ayun, isa, dalawa. Tingnan natin banda dito guys, kung marami pa ba. Wow, so cool. Ayun pa siya guys oh. Ayan, ayan, ayun, marami siya. Andoon pa siya guys oh. Dara guys oh. Ano ba yun? Hindi ko makikita eh. Ayan. Andyan na siya. Marami na ang mga bunga namin. So cool. Masarap yata to. Hello guys! I-double check ko yung mga mango ko dito. Binibilang ko to guys ha. Ayan ha. Tingnan natin dito sa may ilalim. Kung mayroon na ba. Ayan! May hinog na guys. Ayan na siya guys. Ayan, hinog na siya. Kunin na natin. Ayan na siya guys oh. Oh, di ba focus natin, focus natin. Ah, di ba? Kunin natin siya guys. Oh, ayun ang isa pa guys. Oh, hindi pa siya hinog. Ayan. Ito pa siya guys. Oh, mayroon pa dito nagtago-tago pa guys. Oh. Tago-tago pa. Ayun oh. Oh, tago-tago pa yan guys ha. Ito na siya guys. Ang sarap. Oh, di ba? Oh, ano to? Oh, kuha to sa sariling puno. Oh, di ba? Kasama ko yung pusa ko. Hmm, ayan. Ito na siya guys.